Hello mga kababayan, dito pala kami ngayon sa kabundukan at kumusta naman po kayo dyan? Dito sa kabundukan mga kababayan, namuhay kami dito ng simple lang, walang luho, walang yaman, ngunit mayaman kami sa kapayapaan at kagandahan. At syempre, ang aming puso ay puno ng galak sa simpleng buhay at kami ay natutuwa at nagagalak. At wala kaming hinahangad na material na bagay kundi ang kagandahan ng kalikasan at ang simpleng buhay. At nagtatrabaho kami dito mga kababayan para sa buhay na may pag-asa. Sa bawat pagbagsak kami ay lumalaban at bumabangon na may determinasyon. Ang aming puso ay puno ng tapang laban sa mga pagsubok. At alam niyo ba mga kababayan, ang kabundukan ang saksi sa aming laban, ngunit kami ay patuloy na lumalaban para sa buhay na may pag-asa, makaahon sa buhay. At kahit malabo po ito, pero magpapatuloy pa rin po kami kahit nahihirapan po kami. So, wala, hindi po hadlang ang kahirapan sa amin dito sa kabundukan para lang po hindi kami magpatuloy. At yun lamang po mga kababayan, maraming salamat po.